Ayaw ipakita sa iyo ng mga tubero ito. Pagkatapos mong mapanood ang video na ito, hindi mo na kailangang magbayad para ayusin ang bara sa lababo muli. Ipapakita ko sa iyo kung gaano kadali lutasin ang karaniwang problemang ito, isang bagay na marahil ay naranasan na ng lahat. At lahat ng ito ay gamit ang dalawang pangunahing sangkap. Para dito magsisimula tayo sa pagbasag ng itlog sa isang lalagyan. Susunod, aalisin natin ang pula ng itlog dahil ang kailangan lang natin ay ang puti. Kapag tapos na iyon, kakailanganin natin ng sabon sa pinggan. Magdagdag ng pamper kutsara ng paborito mong brand. And mga kaibigan, napakahalaga ng chemical na halo na ito. Ipakikita ko sa iyo ng detalyado at maiintindihan mo kung bakit sa isang sandali. Pagkatapos idagdag ang sabon sa pinggan, haluin lang ang lahat ng mabuti. Tiyak na masusolusyonan ng tip na ito ang problema para sa maraming tao dahil malamang na naranasan na ng lahat ang bara sa lababo, lalo na kapag naglalaba ng mga pinggan. At bago ibuhos ang solusyon, kailangan mong alisin ang ilan sa labis na tubig, kaya ang ating halo ay magiging mas malakas at epektibo. Ang simpleng prosesong ito ay makakatulong alisin anumang hadlang nakaharang sa mga tubo. Ngayon, kakailanganin din natin ng baking soda na syempre hindi maaaring mawala dahil sa mahusay nitong astringent na aksyon at walang eksaktong dami, kaya magdagdag tayo ng mga 2 kutsara. Susunod, dadagdag din tayo ng suka. Gumagamit ako ng puting suka pero maaari kang gumamit ng kahit anong uri na mayroon ka sa bahay. Pareho lang ang magiging resulta. Ngayon, magdadagdag tayo ng mga 3 onsa ng suka, mga kalahating tasa, pagkatapos ay tapusin lang ito sa aptro na tasa ng mainit na tubig. Hindi na kailangang kumulo, mainit na tubig lang. At ang lahat ng kombinasyon ng mga sangkap na ito ay magdudulot ng isang effervescent na reaksyon, kaya't maaalis ang bara sa lababo. Kung meron kang plastic wrap sa bahay, maaari mong takpan ang lugar ng lababo para sa mas mabilis na aksyon. Pero kung wala ka, katulad ko, ayos lang yon. Dahil gagana lang din ito, medyo mas mabagal lang. Ang mainit na tubig ay nagiinit kasama ng iba pang mga sangkap na nagtatrabaho upang linisin ang lahat at alisin ang mga bara sa mga tubo. Pagkatapos ibuhos ang lahat ng tubig, hayaan mo lang itong nakatayo. At unti-unti makikita mong umaagos ang tubig. Tingnan mo, ang galing. Napakadali at simple lang. Walang kailangan tawagang tubero. Kaya mo itong ayusin mag-isa. Mabilis at walang ginagastos. Tiyak na makakatipid ka ng oras at pera. Kaya kung mangyari ito sa bahay mo, alam mo na kung ano ang dapat gawin. Ito ang tip para sa araw na ito. Sana nag-enjoy kayo. Salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.